Chicken kaldereta tayo. Ito yung version ko. Yan. And instead of gata or coconut milk, pero hindi. CooKing cream ang gamit ko. So, ito yung aking kaldereta. Masarap yan. So, heto, mag-i-start tayo palagi sa ating garlic, tapos ginger, ating sibuyas, <coughs> tapos ilagay na natin yung ating manok or chicken. <coughs> Gisa natin mabuti. Pasensya na kayo. May sakit ako, may inuubo ako. Kaya masamang pakiramdam ko. Tapos ito na yung ating cinnamon stick, yung ating bay leaves, tapos yung ating cardamom. Tapos ito na yung ating tiga half teaspoon na black pepper, turmeric, tapos black pepper. Tapos syempre, halo-haloin natin. Gisa natin mabuti. <clears throat> Tapos lagyan na natin, lagyan natin ng fresh tomato. <clears throat> Yan, halo-halo. <clears throat> Tapos ito na yung aking cooking cream. Instead na gata ang ilagay natin, cooking cream ang nilagay ko. Pwede rin. Mas masarap siya. Tapos ito yung aking, nilagyan ko rin siya ng potato. May isang one piece na potato lang. Tapos hiniwa ko lang siya ng maninipis. Parang ano lang siya. Tapos ito, red chili pepper. Red chili pepper pa. <laughs> Di ba? Tapos, ayan, squeeze natin ng konti na lemon para mag ano lang yung lasa niya.
<clears throat> And then, yung ating green chili. Ayan. Tapos, nilagyan ko rin siya ng yung celery stalk. Tapos ito, celery na leaves, pero konti lang. Ayan, hindi ko siya iniwang maliliit. Malalaki lang siya. Ayan, nakita nyo yung aking my own kaldereta version. O, diba? Pero masarap siya, in fairness. Thumbs up sila. Masarap daw. Tapos, ilagay na natin sa ating serving plate. So, heto na yung aking kaldereta in cooking cream.